Pamilya na siguro yun.
Ah, yan po. Ito po si Tatay, ano na, Emiliano Enciso.
Oo. Opo.
Taga dito po. Natagpuan natin dito sa Waiting Shed ng four four Barangay Matnog, Basud, Camarines Norte at ano, ah, solo buhay na lang. May ilang araw na po kayo dito na nakatira?
Ah, wala po, mga twenty days na.
Ah, mag-iisang buwan na po.
Oo, lapit na isang buwan.
Ayan, yan po yung lutuan nyo po, pang solo.
Uyo po, yan lang.
Wala ba kayong ilaw man lang?
Mayo, dahil mayo nga akong gas, kaya di ako nagkuhan.
Ah, mayong gas. Oh, ito po, titingnan muna natin saglit, tatay.
Oo.
Yun, walang gas, walang... Tingnan nyo po yung katol po niya, nakakapasok sa loob ng bahay dito sa kabahayan na ito.
Oo.
Tapos yung pong gasera po niya, kung napapansin nyo yun nandyan sa... Nakabitin po.
Oo.
Ay, yung mga gamit niya sa kusina, doon na rin siya natutulog po, ano. Ayan. Ah, kumbaga ay nangangailangan pala si tatay ng atensyon o kaunting tulong po sa atin. Kung sino man yung may mabuting kalooban.
Nag-aano nga ako ng kailangan, sabi nila, palalagyan daw ko ng bahay.
Po. Sino po nagsabi sa inyong lalagyan kayo?
Si Maria Ligaya,
Maria Ligaya.
Ligaya,
Taga saan po yan?
diyan sa, may malapit lang sa inyo,
Ay mabuti po para ano.
doon.
Opo, opo. At ito po ay maghahanap tayo ng sponsor po natin.
Pero,
Kung sino po yung kasiguruhan.
pero wala pang ano, panahon siya dahil mayroon pa siyang pinagagawa.
Ay, opo, mabuti naman. At uh, yung ating mga ano, Team Kalingap ni Kuya Bal, Santos Matubang, nananawagan tayo sa kanila kay Kuya Rab uh, Matubang.
Tauhan, tauhan daw yun ni Juan Matubal.
Iyan pong mga nandyan. Ay, oho, dito yung mga abad po dyan.
Oo. Ah,
Dumadaan din po yun dito. Napunta rin yung kay Kuya Bal. Mabuti po at uh, sa susunod na araw mag, uh, may meeting po kami. Kaya ano ko po sa kanya. Sasabihin ko po sa kanya ito. Ano po yung kailangan ng tulong mo ngayon?
eh, sa ngayon, dahil wala pa mang bahay, pagkain lang.
Pagkain lang. Oo.
Opo.
Ngayon, sa linggo po, bibigyan kita ng grocery, ano? Ah, pupunta kayo dun sa simbahan. Ngayon, may konti tayong iabot sa'yo, no? Para makatulong naman tayo.
Iyo po.
At uh, kami po'y nananawagan din dahil sa kalagayan po ni Lolo. Ilang taon na po ba kayo?
Sobra na pong eighty.
Sobra ng eighty. Siyempre, makaranas naman, iparanas naman natin yung kahit konting kaginhawahan, ano?
Hmm.
Lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan. Uh, ako po si Pastor Ariel Bernas. At padaan-daan po ako dito, lagi ko kayo nakikita, napapansin.
May reseta sa akin yung doktor.
Ah, ibig sabihin may nararamdaman ba kayo sa inyong kalusugan?
Kuan, vitamin lang binibigay.
Yung katawan? Vitamins lang po.
Vitamin, pero
Wala namang gamot na sinabing inumin.
Mayo pa po.
Wala po. Ano po.
Vitamin, pero hindi nga ako makabili. Wala kwarta eh.
Walang pera. Vitamins. Meron po ako mga vitamins po dyan.
Iba siguro yun.
Oh, iba siguro. Basta nakaresita po.
Kwan, bali one hundred pesos.
Ay, oh, tuloy-tuloy na yung inumin nyo. Ilang beses po yan sa isang araw?
Yung isang isang pack.
Ilang beses po sa isang araw?
Ay, nasa, ko na po yun.
Isang beses lang. Isang beses lang.
Oo.
Ano po yung niluluto mo, Lolo, dito sa ano?
Ay, kwan. Ano yun? Sinaing na po yun.
Sinaing. Okay na po. Mayroon na kayong sinaing dyan?
Oo, may sinaing na yun. Kwan na yun?
Ito? Ah, iniinit na lang.
Oo.
O, tingnan nyo po yung kakainin po niya.
Iniinit ko na lang yun.
Hanggang bukas pa ito.
Hindi, ngayon lang.
Ngayon lang, kaya nyo po ubusin yan. Sa bagay, maliit lang yung kaldero.
Oo.
Tapos anong ulam nyo po?
Ah, uh, kuwan po yung ano, ah, patola na may sabaw.
Um, ay, mabuti po, nagluto kayo kanina. Bibigyan ko kayo ng pambili ng ano, gaas. Ayan, nananawagan kami.
Eh, mayo, mayo nga niya ako pambiling kasi.
Lolo. Opo, sige. Bibigyan po. Ano po yung masasabi mo doon sa mga gustong makapanood sa'yo at uh,
Ay kung matutulungan nila ako magawa ng bahay, eh, maganda.
may oh, yung ano, yung ikaw mismo ang nakatira.
Dahil para kung gagamitin itong waiting shed, wala ako dito.
Oh, minsan po kasi dito nagmi-meeting yung mga senior citizen dito sa Purok.
Yung nga po, kaya yun, yun ang inaano ko na makalagay ako ng bahay.
Oh, hindi. Bakit po ba ano nangyari sa inyo yan na wala kayong minsan na matuluyan o wala kayong sariling bahay dati?
Opo. Kasi galing ko ng Davao, galing ako ng Zamboanga, nagtrabaho.
Nung malayo, trabaho. Pero taga dito kayo talaga sa Basud.
Sa, kwan, taga ano, San Vicente.
San Vicente, Camarines Norte.
Oo.
Anong barangay po yan?
Ewan ko po yung kunong barangay na ngayon.
Pero mayroon kayong pag-aari doon na lupa o wala naman?
Ay, bininta na po nila lahat.
Bininta na lahat. Pero sa iyo po yon.
Kwan, sa magulang ko.
Sino po nagbenta, mga kapatid nyo rin?
Siguro po dahil ganito yan.
Nadatnan nyo, wala na.
twenty-seven,
Oh.
bininta.
twenty-seven hektaryas.
Oo, dose.
Laki nun.
Ako nag-aalaga dyan sa dalawa na yan.
Dati, nung hindi pa kayo umaalis doon.
Dati, hindi pa ako umalis.
Nung pagbalik mo, wala na.
Ay wala na dahil umalis ako dyan, twenty-two anyos ng edad ko.
Ah, pagbalik nyo, wala na talaga.
Wala na.
Yung magulang nyo, wala na rin naman.
Pagkatapos, bumalik, bumalik pa ako dito mga apat na beses.
Oh, nandyan pa.
Nandiyan pa. Ito panghuli, ang wala na.
Oh. Wala na. Wala na kayong mabalikan, ano.
Oo.
Tapos, wala naman kayong naging sariling bahay, ano.
Hindi, iniwan yung bahay na yan.
Iniwan yung bahay na yan, pati mulino, pati yung kuwan lupa, iniwan yan ng buhay pa yung nanay ko.
Opo. Hmm. Ah, sa kapatid nyo po, winiwan.
Sa akin talaga iniwan yun.
Ayun. Kaya lang, paano nangyari?
Ang problema, pinakialaman nila pag ah, wala po ako.
Sino po nakialam, kapatid nyo?
Oo.
Ayun. Kumusta naman yung mga kapatid nyo ngayon, ha?
Ang inaano ko nga, kung paano ko nga masusungkit yun.
Ah, nasaan na po yun?
Ay, dyan lang po yan sa dulo nito sa Purok Sais.
Matnog. Ah, oo, tama.
Diyan lang po sa may Purok Sais yun.
Ah, siya. Ay, oh, Molino.
Molino.
Yun po, ilang taon na ba kayong balo?
Tagal na po.
Matagal ng panahon.
Oo.
Ah, ang mga anak nyo naman, hindi nyo na nakikita kung nasaan na sila.
Ay, hindi po dahil nang pumupunta ako dito, hindi rin kami nakikita dahil sumasaglit lang po. Tapos, oo.
Ay, siya nga pala. No? Lumaki sila na hindi nyo nasubaybayan.
Hindi po nga nasubaybayan.
Ilan ba yung mga naging anak po ninyo ng inyong asawa dati?
Duwa po.
Ah, duwa. Eh kung mananawagan kayo at baka hinahanap po kayo, baka pwede.
Yun na nga po sinabi ko doon sa kuwan ko na naka ano, hindi, hindi daw naku, hindi daw nakukontak.
O sige po, magbanggit kayo dito sa ano. Ah, ay baka makita po sa channel po natin, mga anak nyo. Ano ba yung pangalan ng anak nyo?
Kuwan, yung Susan, ah, yung Shirley, patay na daw.
Oh. Aha. Tapos yung Susan na lang.
Itong Susan, yun ang hindi ko siguro kung Enciso po.
Ano pong apelyido? Enciso. Baka nagkaasawa yun. Siyempre, iba na rin apelyido.
Ang Susan, hindi ko alam kung buhay pa o patay.
Enciso.
Basta sinabi nila nasa Manila.
Ayun. Eh baka po buhay pa at uh, maaaring mapanood po niya ito. Ating YouTube channel, Ariel Bernas, BernasTV. Ano pangalan nyo na nga po para matandaan po ng ating mga tagapanood po.
Ako po, ay hindi ako kilala ng mga bata ko.
Eh di, ibig sabihin ngayon po para malaman natin ng mga nanonood po.
Emiliano Enciso.
Emiliano Enciso, mga mga idol. Nandito po tayo sa isang senior citizen, mahigit walumpung taong gulang na po at nag-iisa na sa buhay at pansamantala nakikituloy dito sa waiting shed po ng Purok.
Oh. Nung July pa.
Kaya kung sino man po ay may mabuting kalooban, sa pagitan po ng inyo po lingkod, pwede po kayong mag, ano, uh, tumulong para kay Tatay Emiliano Enciso. Maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo lahat. Pagpalain tayo lahat ng ating Panginoong Diyos.